Hello, good morning guys. Ang gagawin natin ngayon is pineapple jam. So, una, i-ano natin, balatan natin yung ano, yung pineapple. Then, yan o, slice natin ng hindi masyadong malaki, yung maliit lang. Kasi, i-ano natin, i-blend natin yung pineapple bago natin lutuin. Yan. Kunin muna natin yung mga balat. Yung, at saka yung ano, yung mga mata ng ano, mata ng pineapple. Ayan. Kunin natin. Ayan. Oh. Yan. Ganon talaga. Pero dito sa Cebu, yung pag, yan sa, sa Del Monte yan, ganon pag slice ng pin, pineapple. Pero dito sa Cebu, ano yan eh. Isa-isa yung kunin yung ano, yung mga mata ng ano, mata ng pineapple. Yan. Oh. May naiwan pang kaunti. Then kunin mo yung yung sa middle ng ano, pineapple. Ayan. Isa-isahin mo na yung kunin yung parang ano yan, parang subok ba? Anong tawag yan? Yung sa middle ng pineapple. Kasi ano man, matigas yan eh. Hindi yan ano, hindi madali yan ma, ma, pag maluto na, maano na siya. So, kaya tatanggalin natin yun. Ang tawag sa Bisaya yan is subok ng sa pineapple. Yan. So, i-blend na natin. So, ni-measure natin yung pineapple. Kasi, ang measurement sa sugar is one is to one pag mag-preserve ka ng pineapple. So, three cups yan. three cups na pineapple, fresh na pineapple. Then, ano, lagyan natin konti ng tubig, parang, parang maano siya. Madali lang mag, ano, ma-blend. Oo. Yan. Parang madali lang mag, ano. Kasi mahirap yan pag, ano, yung i-manual mo, isa-isahin mo, i-slice into fine. So, hindi yan madali eh. Kaya i-blend na lang natin, parang madali na ano.
Uh, hindi tayo mahirapan. Pero noon yung sa, sa school talaga walang, walang blender eh. Mano-mano. Paggawa kami ng ano, mano-mano talaga mag-slice. I-ano mo talaga yung, yung pineapple. Pero eh, parang hindi tayo mahirapan, i-ano na lang, i-blend na lang natin at saka na madali lang. Yan. Oh, ayan, maliit na. Oh. Then, i-ano natin sa, lulutuin na natin yung, yung pineapple. Fresh na pineapple na, na ano na, naka-blend na siya. Yan. So, i-ano muna, i-boil muna bago lagyan ng, parang mawala yung ano, yung hindi masyadong mag-water eh. So, i-heat natin, ipaboil muna yung pineapple. Yan. Pag makaano na, na maboil na yung i-blend mo nga pineapple, bago mo ilagay yung, parang ipaano pa, ipa, parang mawala yung ano ba, ma, mag-watery siya. So, i-, bago ilagay yung sugar. Yan. Pag kumukulo na yung ano, parang naluluto na siya. Yan, ilagay mo yung three cups. Kasi three cups yung fresh na pineapple. So, one is to one yung proportion. Parang hindi masyado maano. Hindi madali masira pag, kasi preservative yung sugar eh. So, kung equal yung proportion mo, one is to one, hindi madali masira. Mm-mm. Kasi mag, mag-preserve ka. Oh, yan, sugar. Dinagdagan natin ng white sugar na three cups. Yan. Tatlong cup na sugar. Mm. Ganon pag mag-ano, magawa tayo ng jam. one is to one talaga ang proportion. Kahit anong pro-, uh, ano, anong prutas na i-jam mo. Yan. one is to one talaga ang proportion. Yan. So, matagal pa yan mag-ano. Yan. Oh, ito na. Yan, oh, tingnan mo.
Wow.
Nang, pag itatry mo na yung, yung niluluto mo na pineapple jam, parang Murang, parang thirty-three minutes before siya mag-drop. Mm, ganon din yung mag, ano ka, mag-caramelize ng sugar. Ganon din ang proseso ng magawa ka ng jam. Mm, yan oh. Pag three minutes, hindi pa nag, ano, nagtagal, ah, matagal yung magda-drop. Yan. Or itra-try mo sa magawa ka ng, kuha ka ng tubig, then i-drop mo yung ano, pag mag, parang mag-circle ang mo, ano, parang matigas na siya. Yan. Tama na yan. Oo. Kasi ano na eh. Og sa Bisaya pa, parang nalatik na ba? Yan. Yan ang tama na yan. Oo. Yan na ang pineapple jam. Hmm. So, ilagay mo na sa yung malinis na lagayan niya, ano, bowl. Oo. Ilagay mo sa bote or maski parang walang in, ano, ng dry na lagayan. Parang hindi siya mag-molds pag matagal mo. Hindi mo nilagay sa freezer, uh, sa ref, pwede ra yan. Mag-last long na siya. Kasi ano eh, preservative ang sugar. Hmm. Tagal talaga mag ano, mag mag-tef yung ano, yung pineapple jam. Hmm. Hmm. Yan. Wow! Ang sarap! Oh, yan oh. Pineapple jam, pampalaman ng hmm, sliced bread. Oh, yan. Oh, focus dai diri. Ana. Yan, oh. Ang sarap. Thank you for watching. Bye.